Bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-like at subscribe. Ngunit sa loob ng ilang segundo ay tumigil ang kanyang mga luha. Pagkatapos ay lumingon siya sa kaliwa at naglakad ng diretsyo na parang walang nangyari. Pagkatapos ay tinawag si Kong Yeon upang marinig ang tungkol sa pagpapadala ni Shayon ng recording sa mga social network. Nagkomento siya na hindi ito bahagi ng aming plano, ngunit ang resulta ay eksakto tulad ng kanyang hinulaan. Ganon din ang naramdaman ni Dian, halatang may elemento ng swerte dito pero parang mas mabilis ang takbo ng plano namin kaysa sa inaasahan. Nagpatuloy si Kong Yeon sa pagtatanong, sinasabi mo ba na alam mong kukunin pa rin ni Shayon ang file na yon? Ni hindi tinatanggihan o kinukumpirma, sinabi ni Dian na ito ay isang magandang plano pa rin, ngunit ang pinakamahalaga ngayon, ginagawa mo na ba ang mga paghahanda? Tumango lang ng mariin at sinabing, ang paghahanda ay isinasagawa at walang nakaligtaan. Kaya muli niyang pinaalalahanan ang binata. Tandaan na ang ating kaaway ay ang gobyerno. Mangunguna kami ni Shion kaya dapat na ang lahat ng paghahanda ay ganap na ginawa, dahil sa pagkamatay ni Jang Seungchul, naging magulo ang gobyerno, ngunit hindi natin dapat pabayaan ang ating pagbabantay kapag lumapit kay Jang Yong-ho. Ibinaba ni Kong Yeon ang kanyang ulo at ipinangako sa kanyang sarili na sisiguraduhin niya ito at susuriin muli upang matiyak na walang mga pagkakamali. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, nagsalita si Dian, dapat tayong magtagumpay na makuha ang tiwala ni Jang Yong-ho. Dapat tayong sumulong ng mas maaga sa ating mga plano. Makikita si Seyoung kasama ang kanyang makapal at punit-punit na pantalon na nagpapakita ng kalahati ng kanyang puwitan, ay patuloy na nakatitig sa dingding sa harap ng kanyang mga mata habang ginagamit ang kanyang pandama upang igalaw ang kanyang espada. Lumapit ka. Napakalaki ng espada kaya nakontrol niya ito ng napakahusay na lumilikha ng pahalang at patayong mga hiwa sa kanyang buhok. Unti-unti, nahulog sa lupa ang kanyang mahahabang buhok at ilang sandali ay lumitaw sa harap ng dalawang lalaki na may ganap na magkaibang hitsura. Ngumiti si Maruchi at sinabing, handa ka na ba? Mukhang kasya sa'yo ang damit. Nakaramdam ng kakaiba si Han Jae-hon, ngunit hindi na siya nag-abalang magsalita. Sinabi ni Maruchi kay Seyoung na mukhang napaka-fit ng damit mo, parang nagustuhan mo ang laki ng iyong damit. Kaya sinabi ni Seyoung na, ito ay dahil hindi ako nakakahanap ng bagay na akma sa akin. Nang matapos na silang mag-usap, lumabas silang tatlo ng pinto kung saan sinabi ni Maruchi na ito lang ang sinasakyan namin dito, na naghahatid sa amin palabas. Hindi umimik si Seyoung habang nakatitig, habang si Han Jae-hon ay tila nagtataka sa bagay na kanyang nakikita sa kanyang harapan. Isang lumang sasakyan na walang makina. Nang makitang naglalakad si Maruchi sa direksyong iyo, biglang nagsalita si Han Jae-hon, di ba Han car yan? Habang naglalakad doon, naghihinala pa rin si Han Jae-hon, ito ba ang makalumang bagay? Pagkatapak pa lang sa kanilang sasakyan, ay tila biglang tumahimik ang paligid.
Kaya agad niyang tiningnan ang dalawa, paglingon sa dalawa, nakita niya ang dalawang lalaki na nakatayo sa dalawang sulok at walang umiimik. Hanggang sa sumulyap si Seyoung sa kanya at si Maruchi na humihikab na parang inaantok. Kaya bigla niyang napagtanto na parang may mali. Ilang sandali pa, makikita ang kanilang sinasakyan na tumatakbo ng napakabilis. Habang siya ay nakayuko, sinusumpa niya ang dalawa. Ang mga makasariling bastardo na ito. Pinapapump nila ako, kahit itulak nila ito gamit isang daliri tiyak na lilipad ito ng napakabilis. Kaya ginamit ni Han Jae-hon ang kanyang buong lakas sa pagpapump ng sasakyan para tumakbo ito ng mabilis. Ang gulong ay humaplos sa mga riles na matagal nang hindi ginagamit na gumagawa ng mga tunog na nagpahaba sa lakas ni Jae-hon. Hanggang sa makarating sila sa kanilang destinasyon. Pagkatapos makikita si Han Jae-hon na nakahiga sa sahig at hingal na hingal, halos mawalan na siya ng malay dahil sa sobrang pagod. Hindi man lang nag-abalang magtanong si Maruchi, at agad na nagpaalam, at sa isip niya alam kong magkikita tayong muli balang araw, at pagkatapos ay hindi na nagsalita si Sayaong, iniwan ang piloto, na nakahiga nagninilay-nilay. Huminga pa ng kaunti. Nakita ni Jae-hon si Seyoung na dumiretso sa lumang pinto at sinabing, aalis na tayo. Pagkalabas nila makikita si Han Jae-hon na mukhang naubusan na ng lakas. Ngunit hindi pinansin ni Seyoung. Ang kanilang mga mata ay patuloy na tumingala hanggang sa makarating sila sa labas at natuklasan na ang tarangkahan na humahantong pababa ay natatakpan ng mga damo na parang walang gumamit ng landas na ito sa loob ng mga dekada. At sa harap nila ay makikita ang isang napakagandang tanawin. Maraming bukid kaya bigla silang nagtaka kung nasaan sila. Tahimik silang naglakad sa maliliit na kalsada na may malawak na bukid na nilinang ng maayos. Habang patuloy silang naglalakad at gumagawa ng maraming hakbang. Nag-aalangan na magtanong si Han Jae-hon, so ano ang plano mo dito? Hindi pinansin ni Seyoung si Han Jae-hon dahil sobrang lalim ng kanyang iniisip sa ngayon. Hindi mabilang na mga bagay na dapat isipin, lalo na pagkatapos ng mga salitang sinabi ni Maruchi sa kanya sa lagusan. Ang mga tao ay hindi nagbabago, at ang iyong mga kaaway ay tiyak na hindi magbabago ngayon, malamang na hindi nila alam na sila ay nasa mali. Kaya sa halip na mag-aksaya ng iyong oras, subukang ayusin kung ano ang hindi maaaring ayusin. Bakit hindi mo iligtas ang kaibigan mo bago siya mapagsamantalahan ng mga asyol mula sa pansamantalang gobyerno? Mahalaga siya sa iyo, hindi ba? Nang maalala ang bahaging iyon, biglang huminto ang mga hakbang ni Seyoung na ikinagulat ni Jae-hon. Tama ka, Sion. Kaya hindi naintindihan ng piloto kung ano ang nangyayari. Kumunot ang noo niya at tumingin kay Seyoung na may pagtataka. Tumalikod si Seyoung at sumagot, naisip kong itigil ang lahat dito. Biglang nanlaki ang mata ni Han Jae-hon dahil sa narinig. Masayang tinanong ni Han Jae-hon si Seyoung, talaga ba?
Agad na tumango si Seyaong na nagpapatunay ng kanyang pagsang-ayon. Nang makita ang reaksyon ni Seyaong, tumalikod siya at itinaas niya ang kanyang kamay, sa wakas, malaya na ako, sa sobrang saya na kanyang nararamdaman, na kahit ang anghel sa kanyang ulo ay masaya para sa kanya. Kaya napapaiyak na lang siya sa sobrang saya. Ngunit sa di inaasahan biglang nagsalita si Seyaong, ngunit bago yan kailangan natin ng helicopter. Ano, bigla siyang nabigla sa sinabi ni Seyaong, kahit ang anghel ay nabigla din kaya nahulog ito mula sa kanyang pakpak, kaya agad siyang lumingon para tingnan at tanungin. Ano kailangan mo ng helicopter? Akala ko titigil ka na. Nakakuyom ang kanyang kamao, ang mga ugat ni Seyaong ay lumitaw sa galit sa kanyang kamay dahil sa galit kapag natapos ko na ang kanilang mga magulang at pamilya. Fuck, gusto mong pumatayan ba ang ibig sabihin ng titigil? Hindi iyon ang ibig sabihin ng titigil tiyak, hindi lang ako ang nag-isip niyan. Kaya napapaiyak na lang siya. Habang nag-iisip, bigla niyang nakita ang isang sasakyan ng isang magsasaka. Natigilan si Han Jae-hon at tumingin sa kanya, ngunit natakot ang magsasaka nang makita ang malaking tao. Ang sikat na mamamatay tao na sikat sa mundo sa panahong ito. Nais ni Jae-hon na maging palakaibigan at sinabi na gusto namin kung maaari mo kaming ihatid sa pinakamalapit na base militar. Ang gulong ay sumipa ng alikabok sa lupa. Umiyak ang matanda at malinaw na sumagot, naiintindihan ko, hindi alam ni Jae-hon kung ano ang sasabihin. Sa pagtingin sa matandang lalaki na umiiyak na parang malapit ng mamatay, sinubukan niyang maghanap ng mga salita upang baguhin ang kasalukuyang sitwasyon. Bago ka gumawa ng anumang mga pagpapalagay, hindi ako isang hostage, hindi isang kasabwat. Umiiyak pa rin siya at ibinuka ang bibig para ulitin. Obvious naman na naintindihan ko, hindi ko talaga sasabihin na nakita ko kayong dalawa. Totoo ang sinasabi ko, hindi makapagsalita si Han Jae-hon na hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Sa likod ng sasakyan, si Seyong ay nakaupong mag-isa, hawak ang espada sa pagmumuni-muni. Napakaraming bagay ang kanyang iniisip. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang espada. Tumingin siya dito at kinausap. Bakit ako? Kailangan mo ba ng tulong ko? O gusto mo ba akong pigilan? Kaya bigla niyang naalala ang pangalang Ereb o sa halip Vulcan Haizeliak. Ngunit sa madilim na pulang lugar ng kamatayan na kanyang napuntahan, biglang may malabong tunog. May isang maliit na mata na may kamay ang lumalabas sa lupa at pagkatapos ay bigla itong lumaki, nagkaroon ng dalawang ngipin sa likod at sa harap at may mga tumubo na galamay. Hanggang sa paunti-unti itong nag-iba, hanggang sa puntong lumabas ang napakaraming mata at ngipin na nakakatakot at nakaharap sa isang imahe ng tao na nakaluhod. Pagkatapos ang halimaw na may napakaraming mata at ngipin ay pumasok sa kanyang katawan. Hanggang sa unti-unting naglaho at makikita ang ulo ng lalaki na may napakaraming mata sa kanyang katawan, hanggang sa unti-unting nag-iba ang kulay ng kanyang buhok, hanggang sa maging puti na lahat.
Iginalaw niya ang kanyang mga paa, pagkatapos ay tumayo ito ng tuwid na may napakalaking mata sa gitna ng kanyang katawan. Ang mukha ng taong iyon ay may napakaraming itim na ugat ang nakakapit sa kanya habang ito ay nakapikit. Nang bigla niyang iminulat ang kanyang napakaraming mga mata, hindi lang sa mukha pati sa kanyang katawan. Habang ang kalahati ng mukha ay lumabas ang isang bibig na puno ng mga pangil. Kahit anong tingin mo dito, hindi ito mukhang tao. Lumabas ang kakaibang parang malapot na bagay sa kanyang katawan na lumikha na parang isang pakpak, at nagsilabasan ang malalaking mata mula sa kanyang katawan. At pagkatapos kumalat ito sa buong paligid. At halos sakupin na ang buong lugar ng nakakatakot na malalaking mata mula sa isang nilalang na nakatayo. Pagkatapos ay biglang dumilim at tanging ang mga mata na lang na nakatitig ang makikita. Pagkalipas ng ilang araw, nakatanggap ng balita ang mga netizens, ang individual na nag-leak ng video na nagbubunyag ng mastermind sa likod ng mga puting phosphorus munitions, ay gumawa ng bagong post online. Inangkin nila na nasa kanila ang orihinal na kopya ng video na ipinadala sa libu-libong tao sa pamamagitan ng text. Inangkin din nila na nagtataglay sila ng ebidensya ng mga krimen na natakpan. 3 taon na ang nakalilipas sa panahon ng insidente ng pambubuli na kinasasangkutan ni Tak Seyoung. Upang tapusin ang kanilang mensahe, nangako sila na personal nilang ilalabas ang ebidensyang ito. Kung masisiguro ng gobyerno o tagapagpatupad ng batas ang kanilang kaligtasan. At sa wakas ay ibinunyag nila ang kanilang pangalan. Baek Shayon. Pagkatapos malaman ng balita, makikita ang telepono na itinapon sa sahig, dahil matinding galit ni Joyang na nagpapatunay na kilala niya kung sino si Baek Shion, at hindi niya inaasahan na lilitaw siya sa eksaktong sandaling ito. Sa Blue House, matapos makita ang online na anunsyo ni Baek Shion, siya ay nagalit at hindi makapaniwala. Sinabi ni Jin Suk na si Baek Shion ay kasalukuyang isa sa mga most wanted na kriminal sa bansa. Kaya sinabi ng matandang si Yong Hyo, akala mo hindi ko alam yon. Kaya biglang napatahimik si Jin Suk. Nagngangalit siya kaya hinawakan niya ang kanyang mukha dahil sa galit. Kaya agad niyang inutusan ang kanyang mga tauhan na gawin nila ang lahat para makipag-ugnayan kay Baek Shayon, gusto ko siyang makita bukas sa Blue House. Ngunit sinabi ng lalaki na si Cho Meong Hak na nasa kanyang likuran, ngunit sa sandaling ipakita ni Baek ang kanyang sarili, ang mga espiya mula sa buong mundo ay susundan siya. Nakatanggap din kami ng ulat na nagpadala ang China ng humigit kumulang 100 ahente para i-secure si Baek, ngunit biglang nawala silang lahat. Tila nakatagpo sila ng isang labanan sa iba pang mga dayuhang ahente. Kaya medyo nagulat ang matanda at patuloy na nakikinig sa kay Cho Meong Hak, gagawin nila ang lahat para masecure ang isang bagay na magbibigay daan sa kanila na kontrolin si Tak Seyoung. Kung magkakaroon sila ng kontrol sa kay Tak, ang mga tropa sa Seoul ay hindi magiging sapat.
Kaya biglang natahimik ang matanda. At lumipat ang eksena kung saan tinatanong ni Dian ang kanyang tauhan, ano ang kanilang kinaroroonan. Ayon sa ulat ng kanyang tauhan, wala kaming nakitang saksi, hinanap din namin ang underground space malapit sa lugar ng pag-crash. Ngunit magiging mahirap na subaybayan ang mga ito kung nakatakas sila sa ibabaw. Habang si Dian ay patuloy lang na nakikinig, umalis ang aming mga tropa dahil sa mga puting phosphorus munitions. Pero parang nag-aaway pa rin ang dalawa, kaya biglang napaisip si Dian, kaya sinabi niyang, ang dalawa ay lumalampas sa mga batas ng kalikasan. Walang makapagsasabi ng sigurado. Gayunpaman, hindi alintana kung sino ang nanalo, ito ay isang panalo para sa atin. Tila hindi naintindihan ng kanyang tauhan. Kaya sinabi niya, kung mayroon akong pipiliin, pipiliin ko si Maruchi, si Tak ay masyadong hindi matatag, ngunit kung pareho silang bumagsak, mas mabuti. Na ikinatakot ng kanyang tauhan at hindi alam kung ano ang sasabihin. Sa pag-iisip tungkol dito, nanlaki ang kanyang mga mata at hindi niya maintindihan dahil si Maruchi ay isang taong patuloy na nag-ambag sa organisasyon sa loob ng mahabang panahon. Naisip ba niya na sasali rin si Tak Seyaong sa organisasyon dahil kay Baek Sheon? Pero kung ganoon nga, bakit gusto ni Dian na patayin silang dalawa? Gusto kong magtanong ng ilan pang mga katanungan upang linawin ang aking mga iniisip. Biglang may sumulpot na lalaki sa pinto na tumatawag kay Dian, parang kalmado ang boses, at sinabing, nakatanggap kami ng mensahe mula sa Blue House. Pareho silang nagulat, hindi inaasahan ang tawag mula sa Blue House. Kaya sumulyap si Kong Yeon kay Dian at nakita siyang puno ng kalkulasyon saglit at pagkatapos ay inutusan niya si Kong Yeon na dalhin si Corporal Baek Shion na pumunta rito. Na agad din naman niyang sinang-ayonan. Noong hapong iyon, sa kanyang pribadong mansyon, pinapanood ni Yang Yeon Jong ang recording ng fight scene sa pagitan ni Tak Seyaong at Maruchi. Nang makita pa lang ang mukha ng taong iyon, nanginginig na siya at hindi na makapagsalita, dahil sino ba naman ang hindi makakakilala sa taong kaharap ni Tak Seyaong, pero alam na alam ito ni Yeon Jong. Sino pa ang maaaring magkaroon ng kumpiyansa ng ngiti sa kanyang mga labi kundi si Maruchi, ngunit imposibleng lumitaw si Maruchi doon. Nanginginig ang matanda na parang nakakita ng multo, habang ang lalaki ay tahimik lang na nakatayo sa kanyang likod. Siya pala si Yang Jang-yeol, siya ang anak ni Yang Yeon. Na may determinadong mukha, hindi nagsasalita mula simula, hinahayaan ang matandang lalaki sa kanyang harapan na mahinahong magtaka, buhay pa ba siya? Dahil wala siyang sagot, paulit-ulit niyang pinanood ang video ng away, sa wakas ay tila tinanggap ang katotohanan. Saglit na nanahimik ang matanda hanggang sa mapansin niyang tuloy-tuloy ang pag-vibrate ng telepono sa kanyang bulsa. Paglabas nito, huminga ng malalim si Yeon Jong at inilagay ito sa kanyang tainga, nakikinig sa ulat ng nasa kabilang side.
Sa tingin ko ay kailangang magpakita ni Chung Jong-sa ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Sinabi ni Yeonjong na ibigay mo sa akin ang salitang iyon, ito ay gagawin ko. At sinabi ng lalaki sa kabilang linya na hiniling ni Baek Shion na protektahan siya ng presidential office. Na ikinagulat ng matanda dahil kilala niya kung sino si Baek Shion, kaya sa isip niya sa sandaling mayroon kaming Baek Shion sa loob ng aming kontrol ay magiging madali ang pagkontrol kay Tak. At biglang sinabi ng kabilang panig, ilalagay kita sa pamamahala sa gawain. Na agad niya namang sinang-ayonan at sinabing, hindi mo kailangang mag-alala, at pagkatapos ay ibinaba ang kanyang telepono, kaya agad niyang tiningnan ang lalaking nasa kanyang likod at sinabing mayroon akong ipapagawa sa'yo. Gusto kong personal mong pamunuan ang misyon, tawagan ang lahat na pinakamahusay, ito ay isang escort mission. Hindi ka dapat mabigo, huwag maging katulad sa iyong mga kapatid na walang kakayahan. Kaya agad niyang tinanong ang matanda kung sino ang kliyente. Ngunit nang marinig niya ang pangalang Baek Sheon, ay agad siyang nabigla. Medyo nakaramdam siya ng kakaiba sa babaeng ito. Kaya agad niyang tinanong ang matanda kung tatawagan ba natin ang mga miyembro ng Jeonghwa Hall. Kaya biglang napaisip ang matanda. Pagkatapos ay sinabi niyang hindi, labas muna sila dito, hindi pa oras. Kumuha ng ilang test subject mula sa Sammu Hall at Haguk Hall, alam mo ang mga bulwagan ay pinamamahalaan ng aming mga kapatid. Na agad niya namang sinang-ayonan at yumuko, masusunod po ama. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at subscribe para updated ka lagi sa mga bago nating video.